Hey guys! Mabuhay, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Ito na nga ang last um, video ko for uh, na mula of course sa press con ng Incognito headed by Daniel Padilla, Daniel Padilla, Ian Veneracion, Richard Gutierrez, Baron Geisler, Kaila Estrada, and of course, the very sexy Maris Racal and Anthony Jennings. Of course, nakita niyo naman kung gaano ka-sexy si Maris Racal. Sabi nga talagang parang ano ah, parang sinasadya niyang magpa-sexy talaga sa harap ni Anthony Jennings. Yan nga ang tukso ng mga press at ng mga yung bulong-bulungan doon. Parang grabe naman ang kaseksihan ni ni Maris, no? Talagang parang kahit sinong lalaki eh may inlove. Nakita niyo naman, no, yung style ng damit niya talagang ano. At saka talagang iba ang look niya pagkatabi niya rin si Anthony. Very happy tong dalawang to. No? Happy love team silang dalawa. Kaya masarap silang panoorin. Walang masyadong F, walang masyadong stress, walang masyadong uh, ganap. Of, of, although of course, recently and uh, mga a few months ago ay nagkaroon nga ng ma- malaking uh, chika about them. At yun nga ay sinasabi at kung ano tinatawag kay Maris na kesyo ahas, na kesyo pinatutsada, pinatutsadahan daw ng ex-girlfriend ni Anthony Jennings na si John. But anyways, sa interview nga kay Anthony, sinabi niya na nga na hiwalay na sila at medyo matagal na. A few months ago na rin yon. So, at maganda naman bilang isang tunay na lalaki, nakiusap talaga siya sa mga fans na wag nang ano, wag nang bakbakan si yung ex-girlfriend niya at wag nang gumawa pa ng away, kumbaga wag nang pag-awayin yung ex-girlfriend niya tsaka yung future, present ba o future girlfriend niyang si Maris. Sabi niya nadadamay daw at nadadamay nga raw si Maris at sinasabi rin niya na magkaibigan lang sila. But of course, ngayon magkaibigan yun. Pero syempre, iba naman ang nakikita ng mga tao sa kanila. Pwede namang sabihin na magkaibigan talaga at wala namang masama doon dahil uh, doon naman nagsimula ang kanilang tandem, di ba? So, magkaibigan, pero eventually, hindi rin naman mag, hindi rin naman, actually ganito lang yan eh, kung may sunog, uh, kung may sunog, uh, kung, kung may, kung may apoy, di ba, parang ano, kung may usok, may apoy, parang ganon. So, na, so unti-unting naaamoy ang, ang usok, kaya eventually, nararamdaman nilang may sunog. So, at syempre, hindi naman natin, hindi naman to galing kung kani-kanino lang yung mga chicken and galing yun sa ex-girlfriend ni Anthony Jennings. But anyways, ayun nga, sabi nga naman ni Anthony, eh, siya na lang ang, ano, siya na lang ang, kumbaga parang, parang siya na lang ang mag-aayos ng lahat. Siya naman ang may problema doon. So, siya naman ang may pagkukulang din. Pero yun na nga, malinaw sa sinabi niya na a few months ago, hiwalay na sila, medyo matagal na rin at nakikiusap siya na wag nang pagsabungin yung dalawang babae at si Maris Racal ay wala talagang kinalaman At magkaibigan lang sila. Pero anyways, instant, no? Ang ganda ng ano, ang ganda rin ng, ako nakikita ko parang paganda ng paganda ang career ng dalawang to, ng Maton, di ba? Maris and Anthony. Kasi um, kahit na sinasabi na pangsahog sila dito sa Incognito dahil puro barako nga talaga at saka action film, eh, ah, action series ito. Pero hindi mo maikakaila sa teaser ng move, ng teleserye ito, eh napakaganda nung character nila. So, um, hindi pwedeng sabihin na hindi sila bida dahil actually pito silang bida dito. Pito silang dapat abangan dito. So, each character ay nabigyan ng kanya-kanyang highlight, nabigyan ng kanya-kanyang moment na talagang magsha-shine. Eh, kaya nga sila nag-training ng ilang buwan para dyan ng martial arts at ng kung ano-ano pa, di ba? Para at least makapag-prepare talaga sila sa, ng, sa character nila. So, ayun, kahit si Kaila Estrada, eh, I'm sure naman nakita nyo na yung teaser na pinapalabas na rin naman sa uh, sa Facebook or sa, sa lahat ng mga social media platform, social, social media pla- media platform ng A B S C B N. But anyways, ayan, ako one thing napansin ko, no, although dati pa naman, medyo may pagka out of the box talaga si Maris Racal pag nag-outfit. But this time talagang wow. Um, sabi ko nga, in this era, no, isa talaga si Maris, nakita niyo naman, sa mga pwede talagang maging crush ng maraming newcomer, right? Like si Robbie Jaworski, di ba? Binanggit talaga niya na isa sa mga crushes niya ay si Maris, and of course, kasama si Kim Chiu. Kasi kita mo naman ang tiyan ng lola mo, di ba? Wala, parang hindi siya kumakain. At saka ang shape talaga ng katawan niya. Buti na lang nga, ano, hindi masyadong... Si Anthony kaya ay, ano, masyadong seloso kaya siya or whatever. Talaga in-assume ko na na magjowa sila. But anyways, ayan, happy, happy, happy lang silang dalawa. Ako, kasi syempre iba naman yung nakita natin in the past, like uh, in KathDen, di ba? So, nakita natin kung paano maalaga si Alden Richards kay Kathryn Bernardo, na pati yung mga outfit na ganyan, binabantayan talaga ni Alden. So, ito naman parang tropa-tropa kasi, yung gano'n ang sinasabi nila eh, parang barka-barkada, which is, bigyan natin ng benefit of the doubt. Wala namang masama kung pag, um, kung tignan natin. Pero kaya lang nga, like ngayon, pares na naman, pares silang kulot, kaya mas marami talaga ang nagsasabi, well, na mas bagay. Pero one thing is for sure, bagay talaga sila. Kahit na sabihin natin, kaya maging sila man, or sila na ba ngayon, or hindi pa sila, pero hindi mo maidi-deny na talagang bagay sila at talagang may chemistry sila. Kala ko nga kamay ni Anthony yung nakatapat dun sa tiyan. Hindi pala, kamay pa rin naman. Kala ko umabot doon. Anyway, ako nakikita ko lang naman, no, parang makikita mo si Anthony kung gaano niya tignan ang face ni Maris, na gandang-ganda siya. Although maganda naman talaga si, ano, si Maris. Anyways, parang hindi na natin masyadong ano, um, ano yung bulat-latin pa ang nangya, ang eksenang ito. Basta ako natutuwa lang ako for every time may project na dapat, uh, like kahit na anong project, be it a movie or a teleserye, kung saan man yan ipapalabas, so, supportahan natin. Kasi ako ganun eh, pinapanood ko naman talaga lahat ng mga klaseng ano, um, Teleserye. Of course, number one dyan ang ano pa rin, ang A B S C B N at G M A seven pa rin. Sila pa rin talaga yung mas tinututukan. Yung iba kasi syempre, alam naman natin, hindi naman natin masyadong napapanood, lalo na yung mga teleserye. Ako nga sa T V five yata, ang pinapanood ko lang, Eat Bulaga. So, yun lang nating ma- At saka ngayon nga, wala na masyadong nanonood ng T V. I know, di ba, puro sa social media or puro ano na lang, Facebook, YouTube, um, ano pa, at sa cellphone, sa laptop, sa iPad na lang nanonood. Eh. Yung iba nga, kahit may, may T V pa sila, ang nakaano rin doon, yung mga Netflix nga, yung mga Prime Video, and of course, yung YouTube, nandun din, nakakonect na rin lahat. So, hindi ko alam kung paano pa maibabalik yung sigla ng T V. But I know, ako natutuwa for, sa radio naman kasi yung D W A R, um, Abante Radyo, yung show namin ni Rey Pumaloy, yung A M Minin, eh medyo humahakot na rin ng maraming viewers. Talagang nagkakaroon kami ng maraming friends that, because of that. So, lagi nyo panoorin pa rin yon two to three P M sa D W A R Abante Radyo, and of course, Abante News Online. So, iba naman doon kasi puro opinion namin ni Ray ang nangyayari doon. Lahat ng mga dinidiscuss namin doon ay yung mga opinion, ay yung nanggagaling mismo sa puso at isip namin. Ano? Kung minsan may negative kami, may mga negative na nasasabi, pero kadalasan naman positive at saka natutuwa akong very active ang mga fans ng KathDen. KimPau, of course, like sa Monday, for sure, marami na naman ang kikiligin sa topic namin about sa kanila, sa mga KimPau, KathDen na yan at sa mga iba pang tandem. Siyempre, pag-uusapan din namin itong mga to. So, anyway, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Sa mga ngayon pa lang nakatutok dito sa aking channel, mag-subscribe na kayo and please, i-click ang notification bell para magbongga. At syempre, mag-subscribe din kayo sa Abante News Online na kung saan mapapanood nyo nga for a while, for ngayon, ang A M Minin show namin ni Rey Pumaloy. So, para mas bongga, at syempre sa Facebook page din ng, uh, ng D W A R Abante. So yun na muna for now. Maraming salamat and hopefully makita ko na rin yung mga kaibigan ko rito sa YouTube. See you